Sa pagpasok ng 2025, marami ang mayroong positibong pananaw gaya ni Nanay Betty. Hiling niya ngayong taong 2025,
Good health para at least maano naman natin yung mga ini-aim natin. Kasi kung hindi naman tayo healthy, so we cannot do whatever we want. So, yun yung pinaka ano naman doon is sana lahat good health.
Sa isinagawang survey ng social weather stations, 90% ng mga Pilipino ang umaasang magiging maganda ang pagpasok ng 2025. Pero mas mababa ito kumpara sa 96% nung nakaraang taon sa isinagawa ring pag-aaral ng SWS. Wala mang katiyakan kung magiging maganda ang pagpasok ng 2025, ito pa rin ang nais ng Pangulo sa kanyang mensahe sa bagong taon. Ayon sa Pangulo, magandang pagkakataon ito para matuto ang bawat isa sa mga aral na iniwan ng 2024. Napuno man ng mga pagsubok ang pagtatapos ng 2024, naipakita naman daw dito ang pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat na mahalaga sa pag-unlad ng ating bansa. Sa pagpasok ng 2025, ang mga aral na ating natutunan ang magbibigay daw ng pag-asa at gabay sa ating hinaharap. Hinihikayat din ng Pangulo ang lahat na palakasin ang mga ugnayan na nagbubuklod sa ating lahat at muling ibalik ang mga nawala, ang mga trabaho patungo sa pagtupad ng bagong Pilipinas kung saan ang mga pangarap ay umusbong at ang bawat Pilipino ay umuunlad. Vanessa Bugtong, RNG News.